Hindi pinapayagan ng batas ang paghuhuli ng mga mailap at mapanganib na hayop tulad ng ginawa ng isang bata na taga San Isidro sa Tampakan, South Cotabato na nanghuhuli ng King Cobra. Ito ang naging pahayag ni John Ray Binibini, ang Wildlife Enforcement Officer ng Municipal Environment and Natural Resources o MENRO sa Tampakan. Paliwanag nito na noong nakaraang araw ay nakita nila ang video na ipinost ni Gina Alquizar, kapitbahay ng bata na nagpangalan Kevin Conde, at saka sila nag-imbestiga. Kahapon anya ay tumawag din at humingi ng tulong ang isang barangay kagawad ng naturang lugar para kunin na ang kobra na kustodiya ng pamilyang Conde dahil maraming bata sa lugar. Sa pahintulot ng kanilang pinuno, pumunta sila sa lugar kasama ang ilang barangay officials at kinumpiska ang isang Philippine Cobra. Ngayong araw ay nakatakdang pakawalan ang nasabing ahas dahil may go signal na ng taga Provincial Environment and Natural Resources Office. Nagbabala rin ito sa publiko na huwag maghuli ng mga hayop na malapit na maubos o mapanganib kung sila ay kumagat. Samantala, sa panig naman ni Kevin Conde, ang bata na nakahuli ng kobra, plano pa nitong bawiin ang kobra na nakumpiska na ng taga Menro kahit naiulat na nakagat siya nito. Napag-alaman na hindi ito ang unang pagkakataon na nanghuli si Kevin ng King Cobra.
Kami kasi, sir, belong po kami sa WEO, kumbaga Wildlife Enforcement Officer. Tomorrow morning, sir, i-release na namin kung saan sa dapat nababagay.
Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Gensan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Levi De Leon para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!